Heto na nga yung araw na pupunta ang TV Patrol dito sa aming munting tahanan, mga mare, para videohan at interviewhin ako. Kaya maaga pa lang ay naglinis na ako dito sa baba dahil dito nga kami magsushoot. Inopen ko na din yung aircon, tapos niready ko na nga din pala yung mga kakailanganin ko na pinapaprepare nila. Noong nag-message nga sila sa akin, eh hindi na talaga ako nakahindi dahil magandang experience din yun, mga mare, ang makita sa TV. Sobrang excited nga ako niyan, pero yung kabila ng puso ko medyo kinakabahan din. Syempre, eh, iPhone lang naman ang gamit ko sa pagbi-video, tapos wala namang nag interview sa akin at wala namang cameraman, pero ngayon meron na. So ayun nga, maya-maya lang din ay tumating na itong team ng Winning Moment ng TV Patrol at si Ma'am Yani nga ang kausap ko dito. Bali tatlo sila at meron ngang kasama si Ma'am Yani na dalawang cameraman. Nag-set up na nga sila dito ng camera nila, tapos heto at i-interviewhin na nga tayo. Nung una habang ini-interview ako medyo nakakakaba pa, pero habang tinatanong ako eh nawala naman yung kaba. Merong iilan-ilan dito na napakita sa video, mga mare, katulad nung sinabi ko na nagbebenta ako sa office at saka sa mga kaibigan ko. Totoo yun, mga mare, na habang nagtatrabaho ako eh nagbebenta talaga ako sa office. Ang number one ko talagang mga customer ay yung mga office mate ko tsaka yung mga kaibigan ko na din. Pagkakaalala ko, una kong binenta graham cake, tapos meron din akong binebenta na yung recipe natin ng no bake mac. Kasi may goal ako nun, mga mare, ang gusto ko ay makabili kami ng malaking ref, kaya naman nagbenta-benta at nag-racket-racket tayo noon. Sa bills pa lang kasi, mga mare, at sa upa namin ni Daddy Ton sa apartment, eh ubos na talaga ang aming sahod. So sa mga punto na to, mga mare, eh nag-start na ako magluto ng puto dahil ito kasi talaga yung pinakamadaling gawin kahit wala kang oven or air fryer, steamer lang na mura online, makakagawa ka na ng puto. Alam niyo naman yan sa mga video ko, eh talagang binibigyan ko kayo ng option. Meron tayong luto sa oven, meron tayong luto sa air fryer, at meron tayong luto sa steamer. Mahilig talaga ako mag-bake, mga mare, at ito ang aking page, Ayek's Kitchen yan. Nagagawa ko ng cakes, tapos muffins. Kapag Christmas, mga mare, naku, marami ding nag-order sa akin. For example, itong cookies, lalagay ko yan sa jar, lalagyan ko ng ribbon, tsaka tag, para presentable at magandang tignan. Kaya yung isang tip din doon sa aming video, mga mare, ang sabi ko, eh maganda kung lalagyan natin ng konting effort sa packaging. Pati yung banana bread for akos ko, mga mare, aba ay nilalagyan ko talaga yan ng effort. May ribbon and tag pa yan. Isa talaga sa nagpapasaya sa akin eh kapag meron akong repeat customer tapos ire-refer nila ako ay talagang nakakataba ng puso. Na-stop lang ito talaga nung nabuntis ako tapos pandemic pa. Kaya nung nag-start akong mag-vlog, mga mare, eh puro mga baking, baking at cooking din ako noon. Itong recipe nga na no bake mac na shinare ko sa inyo, ayan, binibenta ko na yan year 2018 pa lang. Kaya kaway-kaway talaga sa mga katulad kong raketera dyan, aba mabuhay tayo. So ayun, fast forward, tapos na yung video namin. Etong banana bread at puto nga ay pinadala ko na kay Ma'am Yani. Medyo malayo pa kasi yung pabalik nila sa ABS-CBN para may mangut-ngut din sila sa biyahe. Bali Tuesday nga pala kami nag-shoot, tapos ipapalabas na din siya kinabukasan. So nung pinalabas siya eh nung nakaraang Wednesday lamang. Aba, napakaswerte ko dahil nandyan pa nga si Jericho Rosales. At maya-maya lang din, heto na nga at nakita ko na nga ang aking sarili sa TV. Diyos ko, mga mare, artista na aketch!
Kahit malaki ang mukha natin dyan, aba, lumalaban pa.
Pa.
Pero sobrang nagpapasalamat ako kay Lord sa experience na to. At syempre sa inyo mga mare dahil kayo ang aking viewers. Sa mga followers namin na walang sawang sumusuporta sa amin at nanonood ng mga baking and cooking video.
First.
Thank you, thank you po sa inyo. Sana soon, mas marami pang easy recipe ang mai-share ko sa inyo na pwede nyong lutuin sa bahay at pwedeng-pwede nyo ding pagkakitaan. Thank you din nga pala sa mga nag-abang sa akin na mapanood sa TV.
Thank
So ayun lang muna for today's video mga mare. Bye!